Hi guys! Hi guys! So, magsisimula na tayo mag-uling. So, ang una natin gagawin ngayon is gagawa muna tayo ng butas. Yung pag lalagyan natin ng kahoy kung saan doon natin siya gagawin ang yung pag-uling. So, ito muna yung gagawin namin guys. Nag-layout na pabilog na siguro yung gagawin natin. Try namin guys, first time namin na mag-uling ng kahoy. So, try natin guys. Tingnan nyo yung kahoy. So, i-try namin yun guys kung effective ba siya. So, simulan na tayong mag-hukay. Malapit na talaga siyang matapos guys. So, dito tayo mag fire up. Dito tayo mag sindi ng apoy. Tapos, dito yung panghaw. Panghaw. So, dito lalabas yung excited na ako guys. First time namin gumawa ng ganitong butas. Tingnan natin guys kung effective ba yung magiging result ng ating uling. Oh, mga Diba?
So, tabunan na natin siya, guys, kasi kailangan walang mas makasingaw. Yung mga, kapag may ganyan pang mga usok, may singaw pa yan, guys. Kailangan pa tabunan. Di ba sa panghaw na siya, bagay, oh. Oh, effective. Effective ang aming ginawa.
Ginawa ang ginapanghaw.
Di ba? May ulan na, guys. Lagyan natin ang saging sa kaban, guys, kasi may ulan. Umulan, guys. Umulan.